Talakitok guys. Talakitok na naman. Oop. Malapit na ba?
Ayan, malapit na. Yun o. Ay, balagbag. Ay, laki. Laki.
<clears throat> Yan guys.
Laki. Ano mo?
Talakitok guys.
Mas malaki to sa Mas malaki to.
Oo. Mga ano yan? 3 kilo.
Kilo.
Guys, ayan, laki guys oh.
Sige, siguro na tayo. Ang laki guys.
Tanggalin mo na sa gancho, akin ang gancho.
Ang laki.
Oh, eh, balagbag mo. Ah.
Oh,
Yan guys oh.
ang laki. Oh. Ito, mga naigit na malalaki guys. Okay.
Ayan pala ang humihigit eh.
Ha?
Yan pala ang humihigit.
Nabuntutan lang oh. Nabuntutan.